Good day everyone! So, samahan niyo ako mag-open tayo ng ating bagong dating na parcel. So, ang laman nga pala nito ay yung ating bagong action cam. So, nabili ko lang siya sa Shopee last isang araw pa siya dumating pala. So, di ko pa siya nabubuksan as in nakabalot pa siya ng ganito. So, kasi gusto ko pag binuksan ko siya, kasama ko kayo para sabay-sabay natin makita kung ano laman. Kung ang laman nga ba ay totoong camera o ang laman niya is something like basahan. So, bumili nga pala ako ng action cam kasi medyo nahihirapan na ako doon sa aking isang gamit. Kasi wala siyang external mic. So, pansin nyo naman, pagka nagmumotor ako, wala akong boses doon. Wala akong sinasabi, puro kanta lang. Kasi nga, wala siyang external mic. So, kaya na, na-search ako ng about sa action cam na meron external mic. And may nakita akong isang brand, which is the Ausek S sixty na napanood ko yung mga previews niya, then okay naman siya. Meron siya external mic and then yung quality ng camera niya, ng videos niya is goods na rin. So, samahan niyo ako mag-open ito ngayon para ma-check na natin kung ano yung laman sa loob. Ay, kaka-excite. So, yan, ang laman niya box pa. And, and sa loob ng box ay may box pa ulit. Eto na! Oh my God! Eto na siya. Action cam nga yung laman. So, excited na ako. Gagamitin agad natin ito bukas. And meron din siyang S D card. So, yung S D card, one twenty-eight gigabyte na siya. So, medyo maraming videos na yung pwede nating mai-record dito. Yung ginagamit ko kasi usually yun ay thirty-two gigabyte lang. So, konti lang yung nai-record natin doon. Napupuno na agad. And, microphone. Ito talaga yung habol ko, yung external, external mic. So, gagamitin din natin siya bukas. And, open na natin yung mismong box.
So ito pala yung model niya. Naku, naka-mirror. Naka-mirror. Basahin ko na lang. Ausek Action Camera S sixty T R. So ayun. So sa mga interested pala, nabili ko lang siya ng about three thousand plus something sa Shopee. So para sa mga interesado, ilalagay ko yung link sa baba nitong video para ma-visit nyo yung shop o yung store. Ayun. Ito na yung mismong camera. Wow! Napakaangas. Ito na nga yun. Tabi muna natin. So sa loob, sa loob nitong mga ganito. Hindi ko alam kung ano tawag dito. And tie. Another. And another one. Charging cable type C. Extra, extra takip para sa waterproof case. At syempre, user manual na hindi naman binabasa. Uh, strap. And case. Yan. At may ganito. Hindi ko alam kung anong tawag. At ito pa. And ito pa. Ang dami niyan laman. And syempre, yung remote. So ito yung isa sa mahalaga, yung remote. So ang dami niyan laman sa box. Punong-puno yung box. Ayan. So samahan niyo ako sa susunod. Tetestingin naman natin to para malaman natin yung quality ng camera. So open muna pala natin yung camera. Check natin kung gumagana talaga. Wow. Case. Waterproof case. So ito na siya guys. Dual screen na siya. So may screen siya sa harap and may screen din siya sa likod. Check natin yung battery.
Ito. Ito yung battery niya. Isa lang. Kasi standard package lang yung kinuha ko. Kasi wala tayong budget. So, yung battery niya ay one thousand fifty megaampere. Milliampere. Oh, ano ba tama? O, basta yun na yun. So, tanggalin na natin yung protective, protective film sa harap. Ito. Ayaw niya matanggal. So, huwag na natin tanggalin. And then, yung nasa lens. Ayan. And then, try natin i-turn on. So, press lang natin to. Ayun. So, ayan, bumukas na. Touchscreen daw to, pero subukan natin. Ayun nga, touchscreen nga. So, first, magsiset tayo ng language. So, pinili natin yung English kanina. And then, date. Social. Time. Walang yan, pati oras. Pati oras. nine twenty-three. Alright. Set up na natin. And then, nakalagay, ang linaw. So, yun. So, yun muna sa ngayon, guys. So, pag-aaralan ko pa yung iba niyang settings. And then, pagka na-set ko na siya na maayos, iti-testing natin siya sa labas para malaman naman natin kung malinaw talaga siya and kung clear yung voice niya sa mic.
Hello guys, so ayun na nga. Ito na yung sinasabi ko kagabi na tetestingin natin yung ating bagong biling uh, action cam. So check natin ngayon kung malinaw yung camera and kung malinaw din yung kanyang audio. So kaya habang nagsasalita ako ngayon, nakasarado yung aking helmet. Hindi ko alam kung ano yung quality ng voice ko pagka bukas yung helmet. So yung iba kasi pagka daw nakasarado yung helmet nila ay medyo sabog yung boses. So hindi ko alam sa akin kung parehas lang kasi yung boses ko natural ng sabog talaga.
Kaya malaman yan mamaya pag inedit na natin. So ang nakakabit na camera sa akin sa helmet, ito yung ating bagong bili. Ito yon. Yan yung ating bagong bili. And itong nasa harapan, nasa harapan, yung, ano, yan yung ating dating ginagamit. So kung pamilyar kayo dun sa brand, ang brand yan ay Supremo Premier. Yan yung ating unang ginagamit na action cam. Mat-, medyo matagal din sa atin yan. Almost two years na rin sa akin yung Supremo ko na yan. And yung quality ng kanyang, ng kanyang camera is the best din, malinaw din siya. Ang naging problema ko lang talaga sa kanya is wala siyang external microphone. So hindi tayo makapagkwentuhan pagka tayo nagmumotor. Ayan. Kaya nakapag-decide ako na maghanap ng alternative. Alternative lang kasi hindi naman talaga tayo makabili ng mga branded na mamahaling GoPro and Insta three sixty. Medyo kapos pa yung budget natin para bumili ng mga ganong mamahalin. Kaya sa ngayon, habang nagsisimula pa lang tayo, feeling motovlogger pa lang tayo, eh mag-start muna tayo sa mumurahin. Saka na lang tayo mag-upgrade pagka talagang tayo magaling na. So ngayon kasi medyo nangangamba pa tayo kung paano tayo magsisimula, ano yung mga technique. So tamang puro YouTube nga lang ginagawa ko, research para matutunan kung paano yung ginagawa ng ibang mga motovlogger. So madalas kong pinapanood mga video nila Boy P, yung mga idol ko eh. Si Boy P, si Aports, uh, John Fox. Yung mga biyahe nila, yung mga lagi ko pinapanood kasi, you know, educational din, yet, uh, enjoying and, you know, marami kang matututunan, mag-enjoy ka sa panonood. Yung parang pag pinapanood mo, parang kasama ka sa biyahe. Ganun, ganun kalagaling sila mag-edit, mag-narrate, mag-voice over, ganun. So sana one day matutunan ko rin yun. Ayan, de, diretso muna tayo sa bayan. Ah, bibila natin ng gatas si Missus kasi nagre-request ng gatas. Wala na daw siyang milk. So, bibili tayo ng milk. Diretso tayo sa grocery store. Ayan, chill-chill lang ang takbo natin. Ayan, takbo lang tayo ng forty kasi maraming sasakyan sa daan ngayon. Ah, rush hour. Eh, sa, dito sa amin ang rush hour ganito lang. Maluwag pa, no? Hindi kagaya sa, ano, sa city, pagka sinabing rush hour talagang gitgitan, traffic. Dito sa amin, ito na pinaka rush hour. Maluwag pa talaga.
So, subukan naman natin itaas ngayon yung visor ng helmet ko para maikumpara natin yung sound ng voice ko. Kung ano yung pinagkakaiba pagka bukas yung helmet at sarado yung helmet. So, so ayan guys, bukas na. Bukas na ang aking visor. Hindi ko alam kung naririnig nyo ba yung wind noise kasi doon sa Supremo ko pagka ano, puro wind noise lang yung kanyang naire-record, walang boses. Mahina yata ang boses ko eh. So hopefully dito sa ating bagong gamit ngayon na Ausek S sixty, eh, maganda yung ating voice. Maganda yung ating ano, voice, uh, ano ba tawag doon? Oh, basta yun na yun. So balitaan ko na lang kayo mamaya. Ay mamaya pala mag uh, ano din tayo, magre-record din tayo ng gabi pag madilim na para makita natin kung ano, paano yung pinagkaiba, kung malinaw ba siya kahit gabi. So sarado na ulit natin yung ating visor. So tatry natin mamayang gabi kung ano yung pinagkaiba. Doon kasi sa isa kong camera pagkagabi na halos wala ka nang makita. So dito sa Ausek S sixty, doon sa napapanood ko, malinaw pa rin kahit gabi, pero malalaman natin yan mamaya pagka ano, nag-record tayo mamayang gabi. So mamaya na lang ulit, kwentuhan ulit tayo mamayang gabi. Ayan guys, so testingin na natin to kung malinaw pa ba kahit gabi na. So oras ngayon, alas siyete na ng gabi. Ah, dito sa amin yung daan ay medyo madilim kasi mahina yung ilaw ng mga street light. So masusubukan natin tong bago nating camera kung maliwanag din ba yung kuha niya kahit na yung daan ay hindi masyadong maliwanag. So try natin, ayan. So nga, nga pala, ah, shout out muna natin, shout out muna natin yung ating mga tropa na nagpapa-shoutout nung nakaraan. So shout out nga pala kay Sir John G, John G Fabregas. Salute tayo sa mga teachers. Ah, shout out din kay uh, Jason Merhildo, kay pareng Jason, uh, smash lang malakas. And syempre hindi natin malilimutan si shout out kay kay Bandani Arellano. Ayan, uh, Bands. Pagka ikay umuwi sa susunod ay gagala tayo. Ayan, oh. So Ayan, nandito na tayo guys sa part ng pinakamadilim kasi dito yung mga street light. Medyo maano, malamlam yung kulay niya. Ayan, may nakasalubong pa tayong ambulansya. Tabi tayo, tabi. So pagka may nakakasalubong na mga ganyan, emergency, lalo na pagka emergency, eh pagbigyan na natin para naman makaraan. So yung daan naman dito sa atin malawak naman. Yan. So, so tsaka open yung ating visor ngayon. Malaman din natin kung malinaw yung uh, audio natin, yung voice natin, yung pagsasalita natin kung maiintindihan nyo. So, ayan. Sana hindi nakakasilaw yung mga sasakyang kasalubong natin kasi doon sa isa kong gamit na ano, camera, pagka merong kasalubong, eh sobrang nakakasilaw. Ayan, sana ito ayos. So, malalaman ko ito mamaya pagdating sa bahay pagka na-review natin yung footage. So, so that's all for today's video guys. Uh, kita-kita tayo sa mga susunod ko pang video. Sana suportahan nyo pa ako sa mga susunod kong video. So, this is GraphiMoto at ito ang aking kwento.